Hindi nawawala sa buhay ng isang tao ang magkaroon ng problema. Hindi porket isa ka ng Kristiyano, exempted ka na sa problema. Ang problema po ay dumarating sa buhay ng tao. Hanggat buhay tayo, hindi mawawala yung problema at hindi mawawala yung pagsubok. Ang tanong, sa oras ng problema, paano ba tayo nagre-react? Paano ba natin sinusolusyonan ang problema? Alam niyo po, isa sa mga napapansin ko, kapag ang isang tao ay hindi mananampalataya, kapag dumaan siya sa pagsubok o problema, sa alak tumatakbo. Sabi nila, iinom mo lang ng alak yan, mawawala yan, yang problema na yan. At alam nyo ba na yan ay walang katotohanan? Hindi porket umiinom ka ng alak, mawawala na yung problema mo. Alam mo ba na pwede pang madagdagan yung problema mo dahil sa alak? Ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa alak? Meron pong nakasulat sa Kawikaan chapter 20 verse 1. Ang sabi doon, ang alak ay nagpapababa sa dangal ng isang tao, kaya isang kamangmangan ang magpakalulong dito. Pag uminom ka ng alak, yung dangal mo bilang isang tao, ibinababa dahil sa alak. At alam nyo ba, dahil sa alak, marami pong napapahamak. Kaya hindi sagot sa problema ang alak. Hanggat maaari, mas lalo kang lumayo sa alak kapag may problema ka. Alam nyo kung sino ang sagot sa mga suliranin natin sa buhay? Kung sino ang solusyon sa ating mga problema? Hindi pera, hindi alak, hindi bisyo, hindi rin relasyon, hindi mga material na bagay, hindi rin trabaho. Hindi yan ang sagot sa mga problema sa buhay natin. Ang nag-iisang sagot sa mga problema natin ay walang iba kundi ang Diyos, ang Panginoong Hesu Kristo. Kapatid, kaibigan, merong paanyaya ang Panginoong Hesu Kristo. Sa Mateo chapter 11 verse 28, sabi po doon ng Panginoong Hesus, lumapit kayo sa akin, kayong nahihirapang lubha sa inyong mga pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Di ba kailangan natin ng kapahingahan? Hindi lang kapahingahang pangpisikal, higit sa lahat kapahingahang espiritual at emotional. At matatagpuan lang yan sa Panginoong Hesukristo. Ang magandang gawin natin kapag may pagsubok tayong pinagdadaanan or mabigat na pinagdadaanan sa buhay, lumapit tayo kay Kristo. Huwag kang lumayo kay Kristo. At layuan natin ang alak o anumang bisyo na siyang nagpapababa sa mga dangal ng bawat tao. Jesus is the answer. Si Jesus ang katugunan at ang sagot at ang solusyon sa lahat ng mga problema sa buhay. Kaya ano pang hinihintay mo? Lumapit ka kay Jesus.